Alam mo ba na minsan mas nakakapanalo ang taong marunong magpanggap na tanga? Oo, kasi sa mundo ngayon, hindi lang talino ang sandata, kundi diskarte din. Maraming tao ang gustong ipakita na sila ang pinakamatalino sa room, pero ang hindi nila alam, minsan mas makapangyarihan yung tahimik lang at parang walang alam. Ito yung sinasabi ni Robert Greene sa Law 21 ng 48 Laws of Power, play a sucker to catch a sucker. Ibig sabihin, hayaan mong isipin ng iba na mas matalino sila sa'yo para bumaba ang bantay nila. At sa oras na bumaba ang guard nila, doon mo sila makikilala ng totoo. At doon mo rin mararamdaman kung paano kumilos ng may advantage ng hindi halata. Kung mapapansin mo, may mga tao na parang simple lang, hindi maingay, hindi nagmamagaling. Pero kapag nagkaroon ng pagkakataon, sila yung biglang may tamang sagot o galaw na hindi mo inaasahan. Kasi habang busy ang iba sa pagpapakitang matalino, sila kalmado lang at mas nag-o-observe kaysa nagsasalita. Ang totoo, hindi mo kailangang ipakitang matalino ka para maging matalino. Minsan ang tunay na talino ay nasa kung paano mo kinokontrol ang sarili mong imahe. Dahil sa sandaling iparamdam mo sa iba na ikaw ang lamang, doon ka magsisimulang mawala ng power. Pero kapag hinayaan mong maliitin ka nila, ikaw ang may kontrol sa laban. Ang Law 21 ay simple pero matindi ang epekto. Ang sabi dito, play a sucker to catch a sucker, o sa Tagalog, magpanggap kang tanga para mahuli ang mas tanga. Hindi ito tungkol sa panloloko, kundi tungkol sa strategy. Kasi sa mundo ng power, hindi mo kailangang ipakita na ikaw ang pinakamatalino para manalo. Kapag masyado mong ipinapakita na ikaw ang may alam, nagiging threat ka sa ego ng ibang tao. At alam mo naman, kapag tinamaan ang pride ng tao, gagawa yan ng paraan para ibagsak ka. Kaya imbes na ipagyabang ang talino mo, mas mainam na iparamdam mong wala kang intensyon na manguna. Doon mo sila nakukuha sa tiwala. Isipin mo yung sitwasyon sa trabaho. Kapag may meeting at may mali ang boss mo, alam mong mali, pero hindi mo siya kinokorek sa harap ng lahat. Pinaparamdam mo lang subtly na may ibang option. Sa ganitong paraan, hindi mo siya napapahiya, pero ikaw pa rin ang nagagabayan ng direksyon. Yun ang tunay na diskarte ng Law 21. Ang sikreto dito ay hindi pagiging tanga, kundi pagpapanggap ng simpleng isipan para hindi ka makita bilang kalaban. Kasi habang abala ang iba sa pagpapakitang sila ang pinakamatalino, ikaw kalmado lang, tahimik na nag-o-observe. At sa oras na bumuka ang depensa nila, ikaw na ang may kontrol sa laro. Ang Law 21 ay gumagana dahil sa isang simpleng katotohanan, ayaw ng tao na nalalamangan. Kapag naramdaman nilang mas matalino ka sa kanila, automatic silang nagiging defensive. Pero kapag pinaniwala mong sila ang mas lamang, nagiging kampante sila. At sa oras na bumaba ang bantay nila, doon ka nakakausad ng tahimik pero sigurado. May kinalaman ito sa ego, kasi ang ego ng tao parang balon. Kapag tinusok mo ng sobrang direkta, puputok. Pero kapag hinaplos mo, lalo pang lumalaki at umaangat. Kapag pinafeel mong sila ang tama, mas nagiging totoo sila sa'yo. At habang nagkukwento sila ng mga sikreto nila, ikaw naman nakikinig lang pero unti-unting nakakaipon ng impormasyon.
Ito rin ang dahilan kung bakit sa mga negosasyon, madalas ang nananahimik ang nananalo. Yung nag-aaktong clueless, siya yung nakakakuha ng lahat ng detalye, habang yung isa naman, abala sa pagpapakitang marunong. Kaya sa dulo ng usapan, yung nagpapakatanga pa ang nakakakuha ng pinakamagandang deal. Sa social media makikita mo rin ito. Minsan yung mga influencer na parang walang alam o simpleng magtanong lang, sila pa yung pinaka-strategic. Kasi alam nila na kapag masyado kang confident, maraming maghahanap ng mali. Pero kapag humble ang approach mo, mas bukas ang isip ng mga tao. At doon ka nagkakaroon ng control sa narrative. Isa sa mga kilalang halimbawa ng Law 21 ay si Warren Buffett. Madalas niyang sabihin na simple lang siya mag-isip at hindi siya tech-savvy. Pero sa totoo lang, ginagamit niya yon para makuha ang loob ng mga taong kausap niya. Habang iniisip ng iba na ordinaryo lang siya, siya pala ang may pinakamatinding plano sa mesa. Ganito rin ang prinsipyo ni Sun Tzu sa Art of War. Appear weak when you are strong. Kapag iniisip ng kalaban mong mahina ka, hindi sila mag-iingat. At sa oras na maging kampante sila, dun mo sila tinatamaan ng hindi nila inaasahan. Ang pagpapanggap na kahinaan ay taktika, hindi kahinaan talaga. Sa negosyo makikita mo rin ito. Yung mga tahimik lang sa meeting, hindi nagmamagaling, pero sila pala ang may desisyon sa huli. Habang yung maingay, abala sa pagpapakitang matalino, yung isa kalmado lang, pero siya ang may final say kung tuloy ba ang deal o hindi. Yun ang tunay na power sa likod ng simplicity. Kahit sa politika, may mga taong ginagamit ito. Yung tipong parang simple lang magsalita, parang walang alam sa strategy. Pero sa likod ng kamera, sila pala ang nagdidikta ng galaw ng buong grupo. Ang mga taong ganito ay bihirang maunahan kasi habang ina-underestimate sila ng lahat, sila tahimik na kumikilos. Sa totoong buhay, magagamit mo ang Law 21 sa kahit anong sitwasyon. Sa trabaho halimbawa, kapag may taong laging gustong magmukhang matalino, huwag mo siyang sabayan. Hayaan mong siya ang magpakitang gilas habang ikaw tahimik lang pero nagmamasid. Kasi habang siya abala sa ego niya, ikaw naman nakakaipon ng impormasyon na magagamit mo sa tamang oras. Sa relasyon din, minsan mas nakakalamang ang taong marunong magtimpe. Hindi mo kailangang ipakita na lagi kang tama kasi minsan ang pagiging kalmado at pagpaparaya ay mas nakakakuha ng respeto. Hayaan mong isipin ng partner mo na siya ang may upper hand, pero sa loob mo alam mong kontrolado mo pa rin ang emosyon mo at ang daloy ng usapan. Sa negosyo o sales, magandang diskarte rin ang Law 21. Kunwari hindi mo agad alam lahat ng detalye ng product, pinapaliwanag mo pa sa customer. Pero sa totoo, alam mo na lahat ng sagot. Ginagawa mo lang yun para mas maging kampante sila. At pag nagtiwala na sila sa'yo, mas madali mo silang madadala sa desisyon na gusto mo. Ang mahalaga dito ay timing at self-control. Huwag mong ipilit ipakita ang talino mo sa bawat laban. Piliin mo kung kailan ka magpapakatanga at kailan mo ipapakita ang tunay mong alam. Kasi sa mundo ng power, hindi ang pinakaingay ang panalo, kundi yung marunong magpanggap na tahimik habang siya pala ang may hawak ng lahat ng galaw.
Sa huli, ang Law 21 ay hindi tungkol sa panloloko kundi sa pagkontrol ng sarili mong imahe. Ang taong marunong magpanggap na simple ay hindi mahina, marunong lang pumili ng laban. Dahil sa mundo kung saan lahat gustong magmukhang matalino, minsan ang pinakamatindi ay yung marunong magpigil at manahimik. Ang totoo, kapag hinayaan mong maliitin ka ng iba, mas madali mong nakikita ang totoo nilang kulay. Kasi habang nagiging kampante sila, ikaw nakakapagplano ng mas maayos. Ang tahimik mong isip ang sandatang hindi nila napapansin, at yun ang pinakadelikadong uri ng talino. Kaya sa susunod na gusto mong makalamang, huwag mong ipakitang alam mo na lahat. Hayaan mong sila ang magyabang, sila ang magmadali, habang ikaw steady lang. Dahil sa dulo, hindi palakasan ng boses ang laban, kundi kung sino ang marunong maghintay ng tamang oras para umatake. Tandaan mo, ang tunay na malakas hindi kailangang ipakita ang lakas. Dahil habang ang iba abala sa pagpapakitang matalino, ikaw kalmado lang, nakangiti, at tahimik na nananalo. At yun ang tunay na kapangyarihan ng pagpapakumbaba at underestimation.
Go find your next victim. Close my eyes, addicting.